May black. Katulad sa akin pati yan.
Ah, katulad din kay ate ano. Ate, oh, green.
Kay Ate Bel mas malala. Tapos may ano na sa gilid din kay Ate Bel. Parang nag-iilaw. Eh, parang grounded siya.
Oo. Sa'yo ganun din.
Sa akin itim lang. May itim lang guhit.
Oh, ito itim lang. Ito lang ata.
Oh, ganyan din sa akin.
Ito, hindi yan. Hindi sasakyan. Ito, ito.
Oo, hindi yun.
Si Pachichi, binigyan ni Madam ng iPhone ah.
Oo.
Yung XR.
Sino?
Eh, iPhone?
Yung XR na iPhone.
Maganda. Bago?
XR, yung luma.
Sino binigyan?
Eh, kay Alexa yun.
Sino binigyan, te?
Nakaliksa ba yan?
Oo, pinagamit lang yun. Ah.
Sino binigyan?
Si Ate Che daw. Kay
Binigay na yun kasi kapalit nung nawala ni iPhone ni Cheche.
Ah, may nawala ba?
Nawala yung iPhone niya. Naligo sa dagat na nahulog ata.
Oh, maganda yun. Okay din naman yun kahit second hand na. At least maingat sa gamit eh.
Si Alexa mo, madami yung iPhone cellphone eh.
Wala naman siguro sira. Malinaw din naman. Asa.
Andoks.
Maganda nga yung sa na ano taas. Lahat talaga taas.
Ah, tataas ang mga bilihin din.
Sa naman natin
Sahod na lang dito mataas. O, kung tawag na tumaas, eh, kuhanan lang din naman ng tax. Sabihin to.
tapos kukuhaan na natin.
<laughs>
Kanina napupunta lang ako
Ay, no.
sa Pilipinas. Hindi naman na sila.
Tax. Every month. Tax sa amin. Ba't malaki yung tax ko every month? 500.
Every month.
Hmm. Pero sabi ni Kuya Rico, every month daw. Kataas naman.
Ay, Jino, bukas din, pag naglinis ka ng hagdan, may medyas ako doon itim.
Sige.
<laughs> Tinanggal ko pala yung medyas kasi nagpaligo ako kay Blue. Iniwan ko doon sa hagdan. Nandoon yung sa hagdan.
Sige, okay lang ako yun. Sa'yo yun.
Oo. Sa Hong Kong, ganda ng mga ano, kahit saan ka sulok, tingin, magandang tanawin.
Hong Kong, maganda yung view.
Oo. Ang ganda ng view.
Tsaka malinis yung daan.
Hindi katulad dito sa atin, dami-daming mga wire, oh, daming mga ano.
Daming ano sa gilid. Daming naka, ano yung mga vendors doon, ano.
Oo. Oh, doon wala. Lahat na makita mo doon tanawin. Saan kaya mag-birthday si Madam?
Saan sa birthday?
Iwan nga eh.
Dito?
Baka dito. Bakit sabi mo sa Falls magbakasyon, ay mag-ano, alis.
Saan?
Sa ibang bansa.
Hindi magkasama sila pati.
Iwan.
Ah, ang mga taga-shop ah, hindi ka kasama?
Na ano?
Mag-Taiwan kayo?
Kailan?
October?
Tagal pa yun.
Basta?
Next year pa, sabi niya.
Oh, next year pa ba?
Next year pa daw.
Kasama kayo ya.
Kasama to.
Sinama ako eh. Pa rin yung mga ano ko yung passport.
Eh, excited daw pa sa lubong dong.
Thailand ata.
Oo nga, Thailand nga. Thailand, Vietnam. Ay, Thailand.
Anong gagawin?
Ay,
Ang gawin nila doon, tour lang.
Oo. Thailand, Vietnam daw.
Vietnam ata.
Ang gagawin nila, tour lang.
Thailand.
Yung mga 7 years na pataas.
Oo. Eh, si Nanay Celia daw, hindi pa man.
Sino?
Sabi naman ni Ate Chi, kawawa naman daw.
Sino?
Si Nanay Celia.
Kasi,
Ah, hindi masasama yun kasi wala, ayaw man Manila eh.
Wala pa daw yung 7.
anong wala pang 7?
Excited nga daw eh.
Anong wala pang 7 p.m.?
Hindi ah, tinatanong ko, ayaw nga sumama.
Ha?
Anong wala pang 7?
Pag naka 7 years ka na sa shop, magte-trip kayo sa ibang bansa.
Kasama ka na.
Sa Thailand.
Ah,
Ayoko eh, tuloy.
Totoo nga. Oo.
ay sana all.
Oh, sabi ko, oh.
Dapat sa atin din sa bahay kung nakailang ano.
Ito nagka-traffic ko. Walang parkingan sila.
Sabi nila, gaano pa
Eh, ano yung 5 star?
Walang mapunta.
Tayo.
Mayroon bagang parking sila dyan sa loob? Hindi pala may pinya pranya pala dyan. Oh.
Kaso yung mga ano sa shop, yung mga tauhan sa shop nila, parang may mga edad na.
Pinya pranya. Sa production lang naman tumatagal eh, di ba kuya no? Sa may opisina walang tumatagal eh.
Si Era. Si Zaira, ta,
Oh, ilang taon pa lang naman, kasali na ba?
hindi pa.
Oh, kasi wala pang ano yun.
7 years.
2 taon na ata yan. Tinan mo, pagsa pasero.
Wow.
Okay, baka sakay pa kaya ako nito.
Saan ba tayo bababa?
Doon ba sa may DLTV?
DLTV sa kanwa?
Oo, naku, dami pasahero.
Dami pa sa.
Uwi, ngayon kasi uwi kasi wala na pasok bukas.
Bakit hindi sila magsipagboto dito sa Maynila? Dito sila, wala sila uwi.
Oo, kasi ano ngayon, be? Parang ngayon Friday na.
Puntang north yan, north.
Ngayon nga uwi sila ni Shipman eh. Kasi nag-airplane sila.
Amo, bilis si Maya, eh.
Oo, naka-airplane sila, naka-booking na.
Maya-maya, nandoon na yun siya, be.
Oo.
Hindi, pagdating din ng Tacloban, sasakay pa yun ng van papunta sa amin.
Ah? Ilang oras?
Kasi ang airport, oo, saglit na lang.
Saglit na lang.
Ayun, Philtranco.
Hindi LTV ba gayan dong sa loob?
Ayun LTV.
TV.
Ano, dyan ka na namin ibaba?
Oo. Oh, hindi kayo mag-Jollibee?
No.
Uy, Jollibee daw tayo, ti. Ay, Kuya Rico.
Langanin.
Jollibee, ayaw nyo?
Libre tayo ni Liam.
Langanin na.
Ha? Tanghali na na.
Alanganin na daw. Dami pa sa'yo. Ano bang bus na?
Ay, Diyos me, makasakay kaya ako nito. Ang dami naman nila.
Anong bus number yon?